Mga guys, kaahon lang natin, kaakyat lang natin sa bangka mga idol. So medyo iba na ang kulay ng panahon kasi palubog na ang araw. So ito mga guys, oh, nakaisang tray din tayo. Yan mga idol. Nanginginig ng mga kamay ko sa lamig. May pangulam pa tayo mga guys, oh, saang. Yan. Ito, pugita. Yan, kanina pa natin ito nakuha, kaya medyo tumigas na sa lamig. Pati pugita, nalamigan na. Tumigas na siya kanina pa ito mga guys. Mga maagang maaga pa natin nakuha. Tumigas na yung pugita, pang-ulam natin. At mayroon pa tayong saang. At may pang-ulam pa tayo lato. Yan. So yan mga idol, kompleto. May pang-ulam na, may pangbinta pa. At ito yung tawag sa amin mga guys, oh. Gulaman-gulaman ng tawag sa amin. Yan. Nakaisang basket din tayo mga idol. Ayan, oh. Gabang, gabang sa basket. Hindi pala isang basket. Isang basket ang nilagyan pero gabang lang siya, hindi na puno. Ayan mga guys. So pwede din ulamin ito. Alam niyo ang technique nito mga guys, kung mayroon sa inyo nito, magpakulo ka lang ng tubig bago isawsaw mo siya. Hindi mo siya lagain, kundi sawsaw mo. Sabay pinakahugasan mo muna siya. Pagkatapos pagkulo ng tubig, sawsaw mo siya. Silbi na yung parang dala hugas na yun, dala na rin luto. So kilawin, kumbaga parang kilawin. Bago kung may mga sahog-sahog ang mga pangsawsaw natin, mas maganda. Ito. Yan. Tawag sa amin ito, gulaman-gulaman. Aywan ko sa inyo kung anong tawag nito. Yan. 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 So binibili din ito siya mga guys dito. Pero hindi masyado ni katulad sa lato na talagang kahiligan na talaga ng tao. Ito pa ano-ano lang yung nakakabisado lang nito ang bibili. Pero yung hindi pa nakabisado, alanganin, no? Pero masarap to mga guys, no? Sarap to. Yan. So panghimagas, number 1 to, masarap. Sawsaw sa suka, ang suka kompleto sa sahog, mga panghalo. Ayan mga guys. So ayan ang paligid, yan. Dito pa rin tayo sa Isla Bato.
Yan mga idol, yan. So medyo inabot tayo ng kwan. Sa bagay, pauwi na rin tayo mga guys. Pauwi na rin tayo. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan ninyo. Kung dumaan man to sa wall nyo, alam nyo na ang ibig sabihin. Huwag kaligtaang i-follow, i-share yung ating video. At mag-heart, mag-like, mag-comment. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Ingat-ingat. Salamat sa panonood.